Naging hesitant din ako nung una kasi yun nga yung parang wala, hindi sa walang iniisip, meron din kasi yung mother ko.
Mm.
Yung pamilya ko.
Ah, baka bawal, oh. Pero wag ka na mag-ano sa mic, okay lang kasi malakas naman daw, sabi ng ating yan.
Okey po, okey.
Para makita yung kapugian sa ano, sa camera. <laughs> Ayan, oh. So si mother ang iniisip mo na parang nga baka pagalitan ka, baka mag-iba yung tingin sa'yo, gano'n.
Kasi sa ano kasi siya, sa simbahan.
Ay, ah. <laughs>
Kaya nakakailang.
Pero paano mo pinagtapat sa kanya na, "Ma, eh, artista ako, kailangan ko 'tong gawin," or paano kayo nag-usap?
May nag-ano kasi sa kanya, na ka-church niya, sabi niya, "Ba't ganun yung anak mo?"
<laughs> So, ano, hindi ka nagpaalam kay mami, pero yung mga ka-church, nakasubscribe ba sa napanood yung trailer, ah, kala ko nag-top up eh.
So, nakikita ko na eh. Napanood yata yung mga teaser, oo.
<laughs> Yung nakita lang na bakit daw gano'n, oh.
Oo, may ganun po na medyo ano na, sensual na.
Sensual, oo. Anong sabi?
Si mama ko naman ano, na-explain ko naman sa kanya, sabi ko, "Ma, acting lang 'to, form of art pa rin 'to.
Mm. Mm.
Trabaho lang kasi yung mga artista ganun din naman."
Tama, tama naman, oo.
Kumbaga sabi ko, "Ma, wag mo na lang panoorin." <laughs>
<laughs> Patakpan mo na lang.
Scroll ka na lang ma. <laughs> Parang gano'n.
Oo, ano sabi niya?
Ay, ayaw daw niya panoorin kasi nandidiri daw siya sa akin.
<laughs> Hindi mo yung mga
Parang.